Magandang araw! Papasok tayo ngayon sa trabaho, guys. At dito po ako nagtatrabaho sa building na ito. Ayan, kakarating lang natin. At ayan, dito lang po sa harap. At nag-login lang po ako dito sa CCTV office po. At nandyan po yung CCTV officer. So, ayun, may gusto po sana akong ikwento sa inyo. At gusto kong i-share sa inyo kung paano kami nakasurvive ng 4 na buwan na walang sweldo at food allowance. Ito po ay yung una ko pong apak dito sa Saudi Arabia, sa Madina. Ako po si Lisha, isang massage therapist dito sa bansang Saudi Arabia. Sa video na ito, gusto kong ibahagi ang isa sa pinakamahirap at pinakamatinding pinagdaanan namin bilang isang OFW, kung paano kami nakasurvive ng 4 na buwan na walang sahod at walang food allowance. Hindi madali ang kwentong ito, pero gusto kong ibahagi bilang aral at inspirasyon sa mga kapwa nating OFW na patuloy na lumalaban sa hirap ng buhay sa ibang bansa. 4 kami noon, 2 massage therapist at 2 manicurist. 3 kaming sabay na dumating sa Madina mula Pilipinas. May isa sa amin na nauna na ng isang buwan. Noong una, masaya pa kami, may kaba pero excited. Para bang isang bagong adventure. Pero pagdating namin sa Madina, saka lang namin nalaman ang totoo. Hindi pa pala tapos ang salon. Yung isa naming kasama, 2 buwan nang walang trabaho. I mean, isang buwan na siyang walang trabaho dahil nauna nga siyang isang buwan sa amin. So, bale, nagdalawang buwan nung nag-isang buwan kaming nasa hotel na rin. So, walang ginagawa, walang malinaw na direksyon kung para saan, kung hanggang kailan kami walang trabaho, hanggang kailan matatapos ang salon. So, ang sabi ng agency sa Pilipinas, okay na raw ang lahat. Magbubukas na ang salon at pinapamadali kaming makaalis. So, mayroon pa daw kaming bagong accommodation. So, ayun, pagdating namin sa Madina, wala pong bagong accommodation. Ang iniisip namin noon is sabay na kinoconstruct yung accommodation at saka yung salon, kaya hindi pa tapos, kaya nasa hotel kami nagstay. Pero ang totoo, wala pa under construction ang salon, wala ring Wala ring bagong accommodation. So, isa tong awareness sa mga kababayan natin na gustong mag-abroad, make sure nyo po sa agency or sa employer nyo, kung nakukontak nyo yung employer nyo, sa Pilipinas pa lang kayo, i-check nyo po talaga. Kung may mga itatanong kayo, itanong nyo habang nasa Pilipinas pa kayo. And then, matapos ang isang buwan na nasa hotel kami, inilipat kami sa isang rented flat. So, ayun, doon na rin unti-unting naubos ang mga grocery naming baon mula sa Pinas. Bigas, noodles, dilata. Wala kaming food allowance, wala kaming sahod.
Magtatatlong buwan na ang lumipas, walang trabaho, wala nang makain, halos magugutuman na kami. Doon na namin naisipang magdesisyon. Sumali kami sa mga dating apps. Hindi para makipag-date, kundi para makahanap ng taong may malasakit na pwedeng magpadala ng pagkain. Nakakahiya man pero para sa amin, ito'y paraan para lang makasurvive. May mga nagpadala ng pagkain, minsan naman wala, minsan pa nga may nagsabi sa akin, "Hey, I'm not a hunger station that you keep ordering food from me." Ang sakit, di ba? At nakakahiya. Pero hinayaan ko na lang kahit sobrang nakakahiya, inisip ko kasi noon, hindi para sa sarili ko, iniisip ko rin ang mga kasama ko. Gusto lang naming mabuhay. Good thing kasi meron kaming kasama na magaling makiusap. Kaya siya yung mabilis na nakakapaghingi ng tulong, mabigyan lang kami ng maluluto sa isang araw at pagkain na mismo. Marami namang mababait sa Madina. Likas sa mga Saudi ang maawain, pero meron din namang masama. Parang Pilipino lang din naman sila or kagaya din natin. Pag mabait tayo sa kapwa natin, syempre mabait din naman sila. Pero hindi nga lahat. Kaya dito sa abroad, dapat matatag ka. Sabi nga nila, palakasan na lang ng loob. Ang Madina nga po pala ay hindi masyadong matao. Kung napanood nyo yung mga dati kong video, sobrang tahimik lang po ang Madina. Wala masyadong tao. Kami nga lang yung mga naglalakad na Pinoy doon. Hindi naman sana kami aabot din sa pagsali sa dating apps kung meron lang kaming mapag-part-time man sa Madina. Kaso po wala. Nag-post din po kami sa mga FB page doon. Wala po kaming mahanap. Pwede sana kung may Pilipina na gustong magpa-manicure, pedicure, or magpa-massage, punta lang sila sa location namin. Kaso wala po. So, hindi naman po pwedeng kami ang pupunta sa location nila dahil nga po wala po kaming pamasahe, wala po kaming kapera-pera nung mga time na yon. Kaya, Wala po kaming choice. Yun ang naging paraan namin para makasurvive sa 4 na buwan namin walang sweldo at food allowance. At yun na nga, pagsapit ng ika-4 na buwan, nagdesisyon kami magsabi sa employer na tumulong na kami sa construction ng salon. Parang naging construction worker na rin kami. Isang beses lang kami kumakain sa isang araw. Minsan ay may pagkain, minsan naman wala. Isang araw, kinausap ng kasama namin ang asawa ng employer namin ng patago. Sabi niya, "Sir, hindi po dapat ganito ang trato sa amin. Kahit pagkain lang sana or food allowance, mabigyan man lang kami." Pero nalaman ng employer namin noon, imbes na intindihin ng employer namin, nagalit ng malala sobra sa amin, lalo na kay ate. Yung mga sigaw na aabot na sa kabilang building na sobrang lakas. Pinalabas pa si ate sa kalagitnaan ng lamig dahil winter nung mga panahon na yon. Walang internet, walang load, walang mahingan ng tulong sa labas. Sa sobrang lamig, naiiyak kami sa takot ng mga oras na yon. Pilit ko na lang nilalapit yung pocket wifi na pinahiram sa amin sa pinto kung saan andon si ate para man lang makahingi siya ng tulong. Gusto ko na rin umalis noon, lalabas na rin ako, pero paano? Wala kaming pera, wala kaming internet, wala kaming makontak, wala kaming mahingan ng tulong. Dumating ang asawa ng employer namin sa labas at ang mama niya, kinausap si ate na kausapin kami para humingi na lang ng pasensya sa employer namin, mag-sorry at ipagpatuloy ang trabaho. Si ate noon gusto na talaga niyang umalis, lalo't di pa kami nagawa ng residence ID. Kaya tiniis muna namin yung hirap hanggang matapos at magbukas ang salon para may maipasahod sa amin. Kailangan lang namin kahit isang buwang sweldo, pambili ng pagkain, pamasahe, kahit kaunti. Same na araw, nung time, nung mga oras na yon, kumuha ako ng asukal. Gusto ko tong i-share. Kumuha ako ng asukal sa kusina. Okay naman sa mama ng employer namin, pero sabi ng employer namin is okay naman, sabi niya okay naman, pwede naman, pero pag nalaman ng employer namin, tiyak na magagalit. At yun na nga, nahuli nga ako noon na kumuha ng asukal at galit na galit na para akong nagnakaw ng ginto o pera sa kanya. Ganon kalala. Wala pa kaming kain ng mga oras na yon, kahit man lang sana makakape lang. Ayun, sumabog siya galit na galit na parang may pinatay akong tao. No, natapos na ang yun at nung natapos na ang salon, nagbukas na.
Hindi lang isa ang naging trabaho namin, hindi na rin naging tama ang trabaho namin nung nagbukas ang salon. Ang in-applyan kong trabaho, of course, massage therapist. Massage therapist lang ang nasa kontrata ko, pero naging barista, server, cook, cashier, cleaner, receptionist, taga-inventory, nadagdagan pa ng hamamagrabi at hair treatment. Parang octopus na talaga. Parang hindi na makahinga. Ganon. So ako pa nagpe-prepare ng mga ingredients dahil organic yung hair treatment niya. Lahat ng ingredients kailangan kabisaduhin ko sa kusina. Lahat ng expiry dates, lahat ng ini-inventory ng mga products sa kusina, ako ang gumagawa. Hanggang isang araw, nagsalita na ako, kinausap ko ang employer ko ng masinsinan, dalawa lang kami noon sa kusina. Sabi ko, "Madam, may karapatan po kami, hindi po ito tama." Hanggang sa nagbanggit ako ng mga article-article noon ng mga karapatan namin. Madami akong sinabi pero sa susunod na video na lang siguro yun dahil sobrang haba. Nagulat siya, bakit daw ako may alam sa batas nila. Hindi niya ako masigawan gaya ng ginagawa niya sa iba kong kasama. Actually, nung time na yon, galit na ako, taas ng boses ko, na di niya akalain na kaya ko siya kausapin ng ganon. Pinapakalma niya ako. Sabi niya, okay. After nung mahabang usapan namin na halos isang buong araw ata kami noon sa kusina, nagtitigan, hindi kami umalis ng kusina. Nasa kusina lang siya, nag-uusap kami. Tapos, gusto niya mag-sorry ako sa kanya, which is hindi ko kayang gawin dahil sa dami ng pinapagawa niya sa akin. Ako yung nahirapan. Ako yung naging ano doon, parang lahat, parang sa akin na ano, sa akin niya inaasa, ganyan. So ayun, sumabog ako noon dahil sobrang pagod ko, as in, yung gawa ng isang tao, yung gawa ng limang tao, ako ang gumagawa. Nalibre siya parang nalibre siya sa limang tao, ganun. So ganun. Tapos nung bandang huli, ang sabi niya, okay, hintayin ko na lang ang tawag ng agency at uuwi na raw ako ng Pinas. Tapos, ayun, umuwi na kami ng accommodation ng flat. Kinabukasan, inantay ko ang tawag ng agency.
Ayoko nang pumasok, pero walang agency na tumawag at pinapakiusapan ako ng nanay niya na pumasok. Noong time na yun, pumasok ako, nasa reception na ako, pero hindi ko, nung dumating siya, hindi ko na siya kinikibo. Eh dati kasi pag dumating siya, sinasalamalikum ko siya, ganyan. Pero nung mga time na yun, sobra talaga yung galit ko, pumutok na talaga. Kasi dati, ang gusto ko lang naman ay makatulong. Siyempre, makatulong na maayos lahat, na maging prepare lahat, yun. Ako kasi pagdating sa trabaho, mabilis, mabilis ako. Yung multitasking, ginagawa ko yung multitasking na yan. Lumipas pa ang ilang linggo, umabot kami lumipas pa ang ilang linggo, umabot din kami sa lingguhan ang sahod. Nakadepende pa yon sa kung magkano yung kita ng salon. So, ayun, umabot kami sa lingguhan. Imagine, yung kontrata mo, yung pinirmahan mo, isang buwan yung sahod, pero naging lingguhan. So, ayun, tiniis pa rin namin lahat hanggang sa wakas, nakasahod din kami ng buo at doon nagsimula ang hirap na desisyon na ginawa namin. Okay, yun. Sa susunod na video, ikikwento ko kung paano kami lumabas at nagdesisyon umalis papuntang Jeddah para humingi ng tulong sa consulate. Kung isa ka ring OFW na may pinagdadaanan ganito o may kakilala kang kailangang marinig ang kwentong ito, i-share mo na ang video na to. At kung gusto mong malaman ang kasunod ng kwento ko, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated ka sa susunod kong video. Maraming salamat sa pakikinig. Ingat palagi, mga kabayan. Thank you for watching. See you again.